Ang solusyon natin, from now on, hindi na muna tayo magkakasambahay. Nang makakilos-kilos kayo, makapag-exercise kayo katulad ng ginagawa ko.
Yung sinasabi mo pong paglalaba, Mama, time consuming po, ayoko rin po maglaba. Imbis na itatrabaho na lang po natin, maglalaba pa po tayo.
Hindi makaintindi to si Mama Marie. Gusto niya, siya lang yung laging princess. Imbis na nagtitiktok ako, paglilinisin pa ako.
Muling nakuha ng anak-anakan ni Toni Fowler na si Paye Galang ang inis ng maraming netizens sa latest episode ng reality show ng Toro Family nitong Sabado matapos na muling magpakita ng pag-iinarte si Paye nang magdesisyon si Mama Marie na wag munang kumuha ng kasambahay. Kinausap ni Mama Marie ang dalawang kasama niya sa kanyang bahay na sina Paye at Mikay upang ipaalam sa mga ito ang desisyon niyang hindi na muna siya kukuha ng kasambahay at magtulong-tulong muna sila sa gawaing bahay. Ayon kay Mama Marie, ginawa niya ang desisyon niyang yun hindi lang para makatipid, kundi para rin umano matuto sina Mikay at Paye sa pag-aasikaso ng sarili nilang gamit. Gayunpaman, mabilis na nag-react si Paye sa desisyong ito ni Mama Marie at sinabing hindi raw kakayanin ang oras niya kung siya pa raw ang magluluto ng pagkain niya pagkagising at ang paglalaba ng sarili niyang mga damit. May trabaho raw kasi siya at umaga na raw silang natatapos. Maliban dito, ngayon na lamang din umano niya naasikaso ang kanyang social media accounts dahil ngayon na lang din umano siya nagkaroon ng cellphone. Mga pahayag ni Paye, hindi nga uubra na wala tayong kasambahay. Unang-una, ang hirap na ang gusto niya tayo yung maglaba, magluto. Imbis na yung ikikilos dito, nag-e-edit na lang ako ng picture ko. Ngayon na nga lang ako nagka-cellphone. Hindi ko pwedeng pabayaan yung social media ko. Hindi niya kasi maintindihan na hindi papalag na wala tayong kasambahay. Imbis na yung kinikilos ko dito, nag-a-upload na lang ako. Nag-e-edit ako ng video ko or nagti-TikTok na lang ako. Kasi may followers ako. Hindi pa pwedeng matenga yun. Hindi ko sila pwedeng pabayaan. Yung nails ko masisira. Imbis nagti-TikTok na lang ako, pagtutupiin pa ako ng damit. Imbis nagme-makeup na lang ako, ano, liligpitin ko pa yung kama ko? Bago rin ito ay nagbasag na ng baso si Mama Marie dahil sa pag-iinarte ni Paye at pagkukontra nito sa mga desisyon niya. Ngunit nagpatuloy nga sa pagbibigay ng rason si Paye kay Mikay kung bakit ayaw nitong mawalan sila ng katulong sa bahay. Gayunpaman, maging si Mikay ay naimbiyerna sa mga rason ni Paye at pinagsabihan niya ito na wag pang sarili lamang ang isipin, kundi ang pangkalahatan. Sa dulo ay pinuntahan ni Paye si Mama Marie sa kwarto at sinabing susubukan niyang mag-adjust sa desisyon ni Mama Marie upang makita kung mag-work ito sa kanila. Humingi rin siya ng tawad sa naging reaksyon niya, hindi lang kay Mama Marie, kundi pati na rin kay Mikay.